So marami nga ang na-hype sa paglalaro ni Yuki Kawamura sa N B A na naka-score ng five points at may solid na three assists na merong Exhibit ten contract sa Memphis Grizzlies. Kinuha nga ng Memphis si Kawamura ang M V P ng Japan B-League dahil sa sobrang gandang performance nito sa nakaraang Paris Olympic na nag-average ng twenty points at may six point five assists per game, may kasama pang four rebounds. Shooting thirty-nine point one percent sa three-point line, perfect sa free throw, never sumablay sa Olympic. Well, sa laban kahit five foot eight lang ang height nito ay masasabi talaga natin kayang sumabay ni Yuki Kawamura sa laruan ng N B A dahil sa bilis at galing nitong mamasa na may shooting pa. Kaya nagkaroon ng interest noon ng Memphis Grizzlies sa Japanese superstar. Dumagdag pa ang sobrang gandang performance nito sa Paris Olympic. Kung magtuloy-tuloy ang ganda ng ipinapakita ni Yuki Kawamura sa N B A ay maaari siyang mabigyan ng full contract na magagaranti sa kanya ng buong season sa N B A. Ayon sa report as per Collective Bargaining Agreement ng N B A o C B A o Exhibit ten ay isang kontrata na hindi sigurado na mabibigyan ka ng kontrata ng isang taon sa N B A. Kung sakaling hindi ka na magustuhan ng coach sa N B A ay may optional na mababayaran ka ng seventy-five thousand dollars o four million pesos kung makakapaglaro ka sa N B A G League ng at least sixty days bago ka ma-waive ng isang N B A team. Kung sakali namang magpatuloy ang ganda ng nilalaro ni Yuki Kawamura ngayon sa N B A at magustuhan pa siya ng coach at makapasok sa Final fifteen, mabigyan naman siya ng two-way contract at paglaro ay ng matagal sa N B A G League ay maaari siyang mabayaran ng five hundred eighty thousand dollars o thirty-three million pesos para i-develop siya. Pero dahil sa ganda ng nilalaro ngayon ni Yuki, kahit limitado ang kanyang minuto, ay mukhang mabibigyan nga talaga siya ng spot sa N B A. Samantala, super proud naman ang ating kababayan na si Kai Sotto sa dating niyang kakampi sa Yokohama at ibinahagi pa nito ang highlights ni Kawamura sa kanyang social media account. Matatanda na noong isang araw ay ipinagmalaki o ikinumpara ni Kawamura si Zach Edey na seven foot four kay Kai Sotto sa international media na nag-i-interview sa kanya. Nakakatuwa lang na may isang Asian player na naman ang nakapasok sa N B A na pinapangarap din nating mga Pilipino fans. Ayon sa isang report sa Amerika, sobrang laki ng tsansang magka-interes ang mga N B A team sa isang player kung nakapaglaro ito sa Olympic. At maganda pa ang nilalaro, katulad na lang ni Gorgin Yasaveli ng France na matagal nang nawala sa N B A pero dahil sa ganda ng ipinakita nito sa Olympic ay nabigyan ulit ito ng kontrata sa Philadelphia ng isang taon ulit. Kaya nga napakaganda ng programa ng ating Gilas Pilipinas na makapasok sa Los Angeles Olympics sa twenty twenty-eight sa Amerika at ipinagdadasal natin na sana makapasok sila Para ma-discover naman ng mga N B A team ang mga Filipino player natin sa ating national team. Lalo na si Kai Sotto na gaganapin pa talaga sa Amerika. Yun naman talaga ang goal ni Coach Tim Cone sa ating Gilas Pilipinas, ang makapasok sa susunod na Olympic. At napakaganda na ng sign na tinalo natin nakaraan ng Latvia at nakuha pa natin ng gold noong nakaraang Asian Games.